Mm.
So, create na po ako ng quiz assignment activity.
Mm. Wow, kain okra, sitaw. <laughs> Hindi niya pinansin yung manok.
Nalagay ko na rin po dito yung ano, ah,
Oh, okra na, dali. Eat, eat ka na ng okra. Mm. Oh, eat na ikaw ng sitaw. Mainit? Init, ah? Oh, ito na din na mainit, ah.
upload ko na dito yung lesson one natin.
Eat na ikaw. Wow.
Andiyan na rin, uploaded na rin po dyan yung ano.
Mm. Kain sitaw, okra. Then eat rice.
Kung wala, kung nakaraan na bigay ko activity.
Mm. Mm. Okra na, eat na yan, eat na.
Okay? So, let's start our class.
Yay!
Bago tayo mag-upload ng activity, gawin yung activity, I want to give this sa inyo.
Good job, Hiraya. Mmm, yummy okra.
Okay? This is connected with our lesson. Listen carefully.
Kain niya yung buto. Mm, galing ah.